Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Pumalo sa forty-five degrees Celsius ang pinakadamang init na araw na naitala sa Dagupan sa Pangasinan. Ayon sa Q C Government, inatasan ang mga daycare, elementarya at sekundarya pampublikong paaralan at A L S na mula face-to-face classes ay lumipat sa asynchronous, synchronous classes ngayong April two, twenty twenty-four. Base sa Q C iRise system, tinatayang aabot sa forty-one degrees Celsius ang init ngayong araw ng Martes. Tumaas ang heat index sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Mayroong kapangyarihan ang L G U na magkansela ng klase na i-shift ang face-to-face classes sa online or modular classes. Sinabi ng DepEd, pinapayagang magsuot ang mga mag-aaral at guro ng komportable imbes na uniforme. Delikado at mauuwi sa heat stroke sa sobrang init. Paalala sa, ng DepEd, pinadalasan ang pag-inom ng tubig upang maiwasan ang heat stroke. Mula sa Commonwealth Academy School, ako si Bryden C. Panisan, ika-anim na baitang, nag-uulat.